Ang basketball ay isang pisikal na laro. Nangangahulugan na kailangan mo ng maayos na katawan. Ito'y tagisan ng tibay, galing at diskarte sa laro. Para mag-excel ka sa larangang ito, ay halos kailanganin mo rin ng perpektong katawan. Pero hindi porket maganda ang iyong pangangatawan ay magiging madali na para sa'yo ang laro na to. Meron ngang iba dyan, athletic ang hubog ng katawan, ngunit hindi naman nag excel sa larangang ito. Pero paano kaya kung meron kang kapansanan?
Full name mo?
Joshua Dulay Dollente. Eh, ngayon Joshua Bautista Dollente na. Pinanganak ako sa Quezon City sa barang Barangay Sauyo na rin ako lumaki.
Ah, ilang taon ka na?
twenty-six years old.
Anong height mo?
five six, five seven 'pag in-straight.
Yun, um, anong talagang position mo sa paglalaro?
Ang position ko talaga sa paglalaro, ah, dos, dos talaga ako, shooting guard.
Shooting guard talaga, basketball.
Nagsimula ako talaga mag-basketball five years old. Ah, sinasama-sama ako ni papa maglaro sa mga liga niya, sa pustahan, ganyan. Ano, talagang hilig ko na maglaro. Kahit sa kahit may pasok ako, didiretso ako niyan sa court. Ma ma maglalaro, manonood sa mga naglalaro. Five years old pa lang talaga ako nun, lagi akong pinapalo ni mama.
Old ka pa lang.
<laughs> Kasi di pa ako kumakain galing school, nandun na ako sa court.
Bakit?
Minsan ang dungis pa ng uniform ko <laughs> pag umuwi. <laughs> Ang nagtulak sa akin maglaro ng basketball siguro yung ball talagang hinilig ko siya, eh. Parang masaya, marami kang nakakalaro, ganyan. Hiligan ko talaga simula bata pa.
Talaga? Pero yung ano talaga, sino talaga yung parang na-inspire ka talaga na parang napawaw ka para seryosohin mo yung basketball?
Erpat ko talaga, si papa talaga. Ah, pinapanood ko talaga si papa kahit saan ng kahit saan liga ni papa pinap nanonood ako. Kahit gabi pa yan, kahit inaabot ng alas dose, ala una, sinasamahan ko pa yan.
Hmm.
Laro kasi ni papa parang Sakuragi, rebound lang, rebound lang si papa. Ang tawag sa kanya cyborg.
Bakit siya binansag na cyborg? Kasi
Tigas, ang tigas ng kamay, katawan, parang di napapagod. Oo, takbo lang ng takbo yun, rebound, talon lang, pasa. Ah, totally kapag rebound nga hagis agad. Eh, yung nakita ko kay papa nung maglaro.
Pero kailan yung time na nagseryoso ka talagang mag-basketball? Yung nagti-training ka?
Ah, nag-start talaga akong magseryosong mag-basketball yung siguro mga seven years old. Kasi yan sumasali-sali na ako ng liga niyan, eh. Talagang sabi ko eh, ang dami nang nanlalait talaga sa akin nun, yung bata pa ako. Kasi ganun nga ako. Sabi ko balang araw papanoorin niyo rin ako sa court at a-idolin niyo rin ako. Parang gumanon ganon. Pero marami talagang failure na nag-iisip ako, down na talaga yung sarili ko na Ba't kay ba't ba't kay kailangan ako pa yung maging gan'to, ang dami namang ibang tao. Pero sabi ko, siguro binigay sa'kin ng ganda ng Panginoon, may dahilan din. Eh, ngayon unti-unti ko nakita yung dahilan na marami ako marami palang na-inspire sa'kin ngayon ng mga kabataan. Ano talaga 'to, pinanganak talaga ako na gan'to na talaga.
Mhm.
Ah, parang tawag dun Baji, inborn, inborn. Nung baby daw ako sabi ng mama ko, nagkasipon ako, hindi nila napansin. Siyempre baby, hindi pa yan na-exercise talaga, eh. Yun, kaya nagan naging gan'to na yung leeg ko.
Mhm.
Dinadaan nila sa hilot, sa mga albularyo. Wala, eh, eh, wala kapos din kami dati sa pag gusto rin paoperahan, eh, kapos naman kami sa pera.
Nahihirapan ka ba kum- kumpara sa mga normal na bata?
Hindi naman para sa'kin. Hindi, hindi ako nahirapan parang normal na tao lang din ako, normal na bata, na ganyan.
Mhm.
Nakakagalaw, nagagawa ko yung gusto, yung nag nagagawa nila nagagawa ko rin, parang gano'n. Isang beses nga hindi ko malimutan nung dumayo kami, tatluhan. Inayawan ako, kasi nakagan'to daw yung leeg ko, baka daw madisgrasya. Yun yung <laughs> natatawa kami nung dumayo kami, kasama ko pa nun sila Christian Flores, sila Francis Maravillas, ang manager namin si Boss Vince. Malaking pustahan yun. Dito yun sa may Valenzuela, yung parang tupian diyan ng mga plastic, lata. Eh, parang ano yan, eh, gilid ng N L E X, pinasok namin yung lugar na yan. Yung court na yun lupa, half court lang, ang hirap maka-shoot. Tapos yung ring na yun, yung pinasadya ng twelve millimeter na bakal, <laughs> sakto lang yung bola, mm, lupa pa yung court nun.
<laughs> Parang ano, yung gawa-gawang ring lang.
Mm.
Ano yung nararamdaman mo nung time na yun?
Lugmok, baba, baba yung parang down na down ako nun, nung 'pag may mga nanlalait sa'kin lalo yung naalala ko nung unang liga ko sa Paco, sa Muñoz, sa ba unang tungtong ko dun, eh, dami, daming bato. Kileng ganyan, tabingilig, parang pinagtatawanan ako, wala pa, hindi pa nga kami naglalaro, eh. Totally kahit warm up 'di pa na, nakaupo pa lang pinagtatawanan na, eh. Eh, siyempre ikaw naman yung pinagtatawanan siyempre down ka nun, masakit yun sa'yo. Pero kinalaunan ma sa'kin natagal din parang papasok na lang sa isang tenga ko lalabas sa kabilang tenga, gano'n lang. Tas mas nagiging challenge sa'kin yun kapag ano, kapag nilalait ako. Mas lumalakas yung kumpiyansa ko sa paglalaro ngayon. La parang nagiging energetic ako 'pag may kalaban na mayabang, yung parang sabi ko, tsaka ko 'to yayabangan kapag after ng game, kapag nakuha namin yung ano, yung panalo. Kasi mahirap magyabang ng hindi pa tapos yung laban.
Eventually, parang ano na, ano, wala na epekto sa'yo ngayon.
Wala na. Totally maganda na nga yung nangyari sa akin ngayon, dumami yung kaibigan, mga umiidolo, nagiging inspire. Totally ang daming gusto nagpapaturo sa aking kabataan ngayon.
Marami akong tinuturuan ng mga bata doon. Pag may mga training, lalo nagsiset yan mga yan. Kuya, Kuya Mac, baba ka rito. May training kami gantong araw. Alas otso, alas siyete ng gabi. Sana babain mo kami, turuan mo kami. Ganun. Sige, bababain ko kayo dyan pag may time ako.
Hindi naman talaga maipagkakaila na sa kabila ng kondisyon niya ay napakalupit na ito maglaro.
Ano po, Resi Bautista.
Resi Bautista.
Dollente na, Dollente na, kasal na kami.
Kasal na kayo. So, Resi Bautista Dollente.
Hmm. twenty fifteen siguro, twenty sixteen. Nag-start ako humaling sa basketball. Ang unang nakahiligan ko talaga is Ginebra. Nanay ko po, ano, mahilig siya sa basketball. Si Jawo, tumatak na sa isip ko yung Ginebra. Gilas! Yun ang unang-unang nood ko ng Gilas, Japeth. Yung nanalo sila sa Over Korea. Eto, sa Puregold three, ah, mga statue ng Ginebra. Ano yung sa jersey? one fifty, tas limang selyo. Tapos, Thompson.
Thompson.
Ito ang pinaka-idol ko kaso naging babae.
Bawal.
<laughs> Ikakat natin ano.
Yung number five.
Number six, Scotty.
Ah, number six.
Scotty Thompson. May picture ako niyan, kuya. Mercado. Aljon Mariano. Isa ng papa ko. Gilas.
Yung magasin talaga ng Gilas.
Year twenty seventeen, nag-aaral kasi ako sa Bestwin. So, may sport fest dun sa amin. Tapos may nag naglalaro ng first game. May nak- nakapukaw ng tingin ko kasi sa unang laro talaga, kuya, makikita mo talaga siya eh. So, dahil nga sa ano niya, sa leg niya.
Mm, hindi
Sabi ko, wow, ang galing naman nun.
Tatawanan pa, tatawanan pa.
Pero ako, hindi pa ako tumawa, hindi ako nanlait or what. Ang sinabi ko lang talaga, ang galing naman nun. Kahit ganun siya. Ang galing talaga, kuya. Nung pagtas ng laro na yun, tinanong ko sa teacher ko, si Sir Edwin, anong pangalan nung lalaki na yun? Yung may ano nga, may, ano si Joshua Dollente. So, nung kinagabihan, sinearch ko yun talaga sa F B. Hinanap ko yung F B niya. Thompson pa yung pangalan. Yung pala, hindi niya yung pangalan. Idol niya si Thompson, G S W.
Si Klay Thompson.
Ah, Klay Thompson.
Clay. Si Clay. Si Clay pala yung idol niya. Yun, chinat ko siya. Sabi ko, ay kuya, idol. Hindi niya talaga ako pinansin. Pinansin niya pala ako isang chat. Pag-reply niya na yun, wala na. Hindi niya na ako pinansin. In-inbox on na ako. May sport test na naman. Napanood ko na naman siya doon. Siya lang talaga yung sinusuportahan ko doon. Tapos may, may classmate ako, kilala siya. Sabi, sabi ko, uy, sabi niya, kilala ko yun ah.
Ka-batch ko din yun nung high school.
Oo, kabatch yun ng high school. Ay, uy, kilala ko yun ah. Idol mo ba yun? Ay, oo, gagi, idol ko yun. Tagal na. Masabi mo, pwede naman pa-picture ako. Andiyan pa yung picture namin, kuya. First picture namin.
<laughs> Ayan, so ito yung picture ninyo. So hindi, di pa kayo magkakilala
Oo.
Hindi.
nito.
Hindi pa, hindi.
Kilala ko siya. Pero ako hindi niya kilala. Idol ko kasi siya. Siguro two years na yan tumatakbo, idol ko siya. Yun.
Hindi ko naman na siyempre ang hirap din mag-assume ganyan, siyem ay sino ba ako ba sino ba 'tong tao na 'to para iduluhin, parang gano'n. Eh, ako naman kapag may nag-chat sa'kin parang inboxan ko lang kasi unang-una mahiyain ako nun.
Yun nga, twenty seventeen. Nakiusap ako sa classmate ko na ano, baka pwede naman pa-picture ako dyan. Nangyari na yung twenty twenty-two. Na ano lang, nag-scroll lang ako ng F B. Nakita ko siya, sabi ko, ala, ito yung crush ko dati ah. In-add ko siya, January eight.
January eight yun, January eight natandaan ko, January eight, January eight yun.
eight, eight, tama, eight. January eight.
Gabi siya nag-chat sa'kin mga bandang alas otso.
Chinat ko siya ng gabi. Sabi ko, hi crush. Gumano ba ako? Nandito pa yung first convo namin.
Ano sabi dito? Thank you, crush. Galingan mo palalo sa basketball. Wow! <laughs>
Yan. Ito yung unang chat ko sa kanya nung in-add ko siya.
So meaning, twenty twenty-two lang kayo nag, ano,
Hmm.
Hmm.
nagkasama.
Oh.
Oo.
First meet ninyo, natatanda mo pa?
Hmm. Kumain kami ng ano, samgyup.
Hmm, first meet namin sa Samgyup, mm, Samgyup.
Saan yun sa Nova?
Oo, sa Nova.
Quirino Highway.
Rina.
Sa sa may Sangandaan.
Hmm.
Ah,
Siyempre awkward para sa umpisa, eh, unang date namin yun, eh. Ako nga pinagtitripan lang ako kasi mag ikaw ba naman magfi-first move yung babae, 'di ba?
Tripan.
Eh, hindi naman tayo yung mga lalaki naman Totally, dapat nga tayong lalaki yung nagpe-first move kay, sa babae.
So maraming salamat sa pag-share ninyo ng inyong love story.
Sa dinami-dami ng pinaglaruan nito ni Joshua, talaga namang umaapaw ang kanyang mga awards at jerseys.
Ah, mas marami pa rin talaga sa Barangay Sauyo. Ang nakuha ko ngayon dito sa San Jose, itong Eco Blazer, yung Team Luis, ito, ito, Team Luis, tsaka yung ano, Lirio Battles, yung dito ko nga nakuha yung Finals M V P. Unang sali ko ng liga.
Ay, wait. So Boss Kileng, mayroon ba mga storya tong ano, mga awards na to?
Meron, meron. Maraming storya to.
Yan.
Pinaka-memorable sa akin na binigay, siguro yung ano, yung ito. Wala tong ano eh, nawala na yung trophy niya kasi sobrang tagal na. Since two thousand eighteen pa to. Kasi ito, yung unang sali ko dito, ako yung pinakabata, nasa senior ako.
Mm.
Ah, mga kasabayan ko yan, mga sila Ryan Oson, mga makilalang player sa Sauyo. Mga, pero liga sa Sauyo yun na, pero pinaka-memorable to kasi dito ako unang natuto. Dito ako na nasaktan tsaka na-injure.
Mm-hmm.
Tapos dito rin ako nilalait-lait.
Mm-hmm.
Eh nakuha ko yung best conference M V P. Kaya super memorable to sa akin.
Mm-hmm.
three by three to sa Barangay Sauyo din, sa paliga ng Kalye sais. Di, kalaban namin dito sila Carl Baclay, sila Yang Piano, ang mga kilala sa mga player ng Alabares. Tapos ito, nung nakuha ko tong Finals M V P na to, yung liga ng barangay namin, uh, tinanghal ako ng Finals M V P.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At champion din kami dito. Ay. At dito nakuha ko rin to sa mga, sa liga ng Central. Finals, uh, Finals M V P din ako dito. Ay tapat ng R-Boys.
R-Boys sa may kapitan.
Mm, yan. Shoutout sa mga taga R-Boys.
Yeah. <laughs>
Ito ang mga unang sali ko, mga certificate ko since two thousand fifteen pa to, mga idol. Sobrang tagal na, wala na nga iba eh.
Mm-hmm.
Ah, certificate, season point guard of the league.
Season point guard. Okay.
Yan, bata pa ako nito mga idol.
Ilan taong ka niyan?
Siguro nasa ano ko nito, fifteen years old.
Ah, napakarami mong ano, idol, lahat to, Finals M V P.
Ah, uh, karamihan, pero mas marami yung Mythical five, ganyan.
Oh.
Tapos nakuha sa champion, siyempre may mga award.
Ang dami oh. Ayan oh.
Ito, Mythical five, M V P, Finals M V P, sa Maynara, paligan nila Boss P J, yan. Tapos, at nung nalipat ako dito, nakilala ko ang asawa. Unang sali kong liga sa Barangay Muson, dito sa S K.
Mm-hmm.
Natanghal po ako ng, ano, ng Finals M V P.
Mm-hmm.
Unang sali kong liga rito. Sa senior.
So yan yung paglipat mo na sa Bulacan.
Ah, yes. Ang kampi ko nito sila Jay Flores, sila Benji Olivar, ah, sila Joan Quezon, yan. Yung brothers na Lorzano.
Lozano.
Um, yan. Ako may local idol talaga ako sa sa Uyo. Yung syempre, yun din yung nag-advise sa akin mag sa mga laro, mga turo niyang panggugulang, M C Erwin Sawela. Si Ato, yung binansagan sa amin na Ah, Mister three sixty ng Laking Banana. Yan, siya nag-ano sa
Kinabukasan, pinuntahan ko ang lugar nila Kileng upang makita kung saan siya natuto magbasketball at makilala ang kanyang mga tropa.
Yo, magandang umaga mga idol. Nandito tayo sa lugar namin ngayon. Sa kinalakihan ko.
Sauyo.
Sa Barangay Sauyo, Area five A. Tinatawag na Banana Island noon kasi yung lugar namin. Daming ano, taniman talaga to ng sagingan. Saka lupa talaga to. Yung court namin, lupa talaga to dati pa.
Sumakto naman na piyesta sa kanila ngayon dito. Dito ko nakilala ang mga kaibigan niya.
Opo, matagal na namin kilala yan. Ah, mga bata pa kami, napapanood na namin siya dito eh. Pinadaanan namin siya. Idol na idol ng mga bata dito yan dati pa. Naglalaro na kami. Eh, tayo mga bata. Ay, mga bata, kilala, kilala na nila yan pag sinabing Kileng. Mahusay, mahusay yan. Mahusay, mahusay. Laging M V P yan. O, laging M V P sa mga laro.
Kilala sa buong banana, pumapa, pumapanis yan. Maraming pinahirapan na mata, ano, maraming pinahirapan na magagaling na player dito.
Buong Sauyo.
Magaling siya sa depensa tsaka ano, talino sa laro.
Pinaka-idol sa lahat.
Dito sa Sauyo.
Apo.
This day one, kampiyan na namin yan. Malakas talaga maglaro yan. Tapos naikutan na namin itong buong Sauyo eh. Kahit saan pumunta, basta kasama siya. Makita lang yung ulo niya na ano, kinakatakutan na agad yan eh. Pero nilalabanan naman siya. Kasi kilala niya sa laruan niya talaga na marunong. Pero nandun pa rin yung ano niya, yung sportsmanship pag naglalaro. Para marami pa rin makikilala kaibigan. Kami na. Ang dami niyang tricks na mga laro, lalo na yung mga palusot niya sa, pinapalusot na niya yung kalaban sa ilalim. Naglalaruan niya, marami na. Highlights talaga yung laruan niya. Talaga nawawala sa kanya yun. Kaya the best talaga yan si ano, Makpakiling. Idol talaga ng Area five yan.
Ito yung nagturo din sa akin isa maglaro sa basketball dito sa court. Dating espalto pa lang, tsaka lupa to. Ito yung dating malakas din dito.
Hello, sir.
Shoutout sa mga taga Area five! Happy Fiesta!
Ilan taon mo siya tinuruan?
Ah, mga eleven years old po.
Tinuturuan mo na siya mag-basketball.
Apo, apo. Shoutout sa mga antalan!
At dahil piyesta sa kanila nung pumunta ako, magkakaroon sila ng exhibition game. Tara, panoorin natin si Boss Kileng.
Nagtatapikan, lumabas. Bola lang ito. Joshua, binigay kay Buknoy. Buknoy, binigay kay Henry. Binigay kay Joshua. Sumubok na tres. Bang! Three point para kay nakuha ni Henry. Henry nagmamadali si Henry. Henry, anong gagawin? Agaw ko to. Lista niyo na para kay Henry Rivera. Para sa ating first quarter. B J dito na malayo. Wala na natin. A J tinutok. Easy two points para kay E J. Natin six minutes and twenty-five seconds. Pinasa kay Paulo. Tinutok. Wala na kami ng bola. Binigay kay Villete.
Siyempre, matake. Binigay, wala na kuha. Pinasa kay Paulo at ayun, may foul. Counter. Bumabili na kay Paulo. Paulo, pinasa kay Joshua. Tinudok. At ayun. Change five. Binigay kay Sige. Binigay kay Sige. Meron pa siya. Ang maganda na pasahan. Regente, Regente, binigay kay Paul. Paul, tinudok na lang yan ni Paul. Out ni Paul. Usia, kailangan kalabaw. Binigay kay Russell, tumira ng tres. Wala. Kay Usia pa rin. Usia, ano gagawin? Usia, tinukot. At ayun, pasok. Ang tukot. Mag-iimbol ng bola. Binigay kay Carnice. Carnice, nasa ni number zero. Number zero, may aso. Brillante, umatake, tinudok. At ayun, easy two points para kay Brillante. Brillante, binigay niya kay Nagpay. Binigay kay Paolo, tinudok, tinudok. Ayun, easy two points again. Binigay kay Ibarra, number seventeen. Binigay kay Brillante. Brillante, pasok. Lester binigay kay Paulo, tinudok, wala kay Paulo pa rin. At ayun, seven, sixty-six forty-five. Pasok. Ang kanya nag-aaral na mapasahan. Binigay kay Ortega. Ortega ginugulo, binigay kay Lester. Lester. Lester, binigay kay Paulo. Tinudok at may foul. Counter again. Binigay ng five. Binigay kay Regente. Binigay kay Bukot. Abukot, mga kalabaw, kakain na. Lista mo na yung mga Bukot. Kalaban yun. Bukot ang gagawin, binigay at ayun, tinutok na lang. Regente. Regente, ginugulo na yung Carme. Regente, Regente, umatake papunta dito. Kaya na pala, binigay ni Paulo, nagkatapila ng Paulo. Regente, binigay ni Two points para kay Brillante. Binigay na Brillante. Brillante, lumaya at may foul. Number four, seventy, fifty, dos. Toto, long three, bang! Two. Brillante, Brillante, sumide step, binalibali, nagdadabihan na ang Chanchan. Chanchan, binigay kay Paulo, binigay kay Paulo. Paulo, umatake, pabor wala, kay Paulo pa rin, tinutong, nagdadabihan na kanino. Nakuha ni Toto. Toto, nakita na si Cortez, at ayun, bista mo na. Kaya kayo para makakabang namin. Binigay kay Paulo, binigay kay Paulo, binigay kay Joshua. At ayun na, tinutong na lang ni Joshua.
fifteen seconds. Easy. five seconds. Pasok. three seconds. Easy lang. Toto. Toto. Tumira. Magulang. Joshua binigay kay Paulo. At tayo pinuto. West quarter. Sino kaya magcha-champion sa ating One Day League? Julian Joshua. Joshua. Nilaya at ngayon, easy two points lang para kay Joshua. Team foul. fourteen to shoot. Pabor, katulad ng Toto, pasok na yan. Sumide step, sinutan, wala na kami Bulyente. Bulyente, ano gagawin ni Bulyente? Binigay kay Paulo. At ngayon, pinuto na ni Paulo. Takbo. Bulyente, sumide step, pinuto at may foul. Daniel. All na, all eighty-six. Algarme. Algarme magtitimon, binigay kay J P. P J, P J, binigay kay Makmak. Makmak, tuto. Easy two points para kay Bulyente. Nakuha ni Makmak. Makmak nagmamadali si Makmak. Binigay, ginawa, wala. Nakuha ni Ortega. Pero starter, one minute and forty seconds. Algarme binigay kay Nestor, tumira ng tres. Bang! Two point para kay Nestor. Tandaan laro. Ortega nagtitimon. Ortega, binigay kay Abungot. Abungot ang malaki, ginugulo Abungot. Abungot, tinutong, wala na katalunan na kay Bulyente. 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 Toto. Toto, binigay ng tres. Wala. Nakuha ni Lester. Lester, binigay kay Bulyente. Bulyente. Umatake, half foul. Pangalawang tira ni Makmak. Wala na tatapilan. At nagpalo ni Paulo. thirty seconds. twenty-two seconds. At the foul. Foul. Number eight, ay number six, Ortega. Penalty ulit.
Apat.
Toto nagmamadali. fifteen seconds. Tumira Joshua. Two, four.
Isa lang, isa lang.
twelve seconds.
Lamang isa, lamang isa.
Hello.
ninety-eight ninety-nine.
Oh, ready? Screenan kayo, be, screenan.
twelve seconds na lang, twelve seconds.
Technical, technical.
twelve seconds lang.
twelve seconds. Team Talo.
Seconds.
Exit, binigay Toto. Toto binigay, binigay ni Lester. Lester, at Toto. Two shot para kay Nangkaan. Pasok. six seconds.
one oh one ninety-eight, tatlo.
Pasundulan. Nakuha ni Toto. Kay Jason, tumira ng tres. Wala. And of the game, panalo ang Team Business. Pangalan.
Salamat sa, pano- sa panonood niyo ng game namin. Eh, ano ko lang, payo ko lang sa mga kabataan na katulad ko, na mga nangangarap na magpatuloy sa paglalaro. Huwag kayo huminto sa paglalaro. Gawin yung kalakasan yung mga pangasar sa inyo. Katulad ko, maraming panlalait na ako natamo bago ako napunta sa goal ko ngayon. Sa akin ngayon, papawis na lang ako eh. Kaya payo ko sa mga kabataan, ah, wag, wag mo nang tularan yung mga nakikita noon. Maging, maging, maging uhaw sa mga pagtitraining. May kapansanan man, wag niyo hayaan na maghiganti kayo. Hayaan niyo lang sila manlait, pasok sa tenga, labas sa kabilang tenga. Gawin yung inspirasyon yun. Balang araw magiging idol at magiging tagahanga yun. Yun lang mga idol, peace yo. Thank you.
Joshua Dollente.
Shoutout nga pala kay J J sa Phoenix, kay Boss Paking, sa manager namin lahat, kay Boss Vincent Antal.
What would happen if I took a chance? It's